Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Welcome back to my YouTube channel, Proud to be a Filipina. Ngayon po ay ipapatuloy natin ang ating paglalakbay sa modernong Cognac. Ang pagbisita sa Cognac ay hindi kumpleto nang walang pagsusuri sa pampublikong hardin, ang City Hall at ang Museum ng Art and History of Cognac.
Ang hardin na ito ay bunga ng pagbili ng dalawang ari-arian, ang Hotel de la Grange Hotel at ang Dupuy d'Anjacq Hotel ng lungsod ng Cognac, upang gawing City Hall at Municipal Museum. Ang hardin ng Cognac na inilagay sa kategoryang pambansang yaman noong nineteen forty-three ay may mga katangiang pang-Ingles na hardin.
<laughs> I'm almost fall down.
Ang oktagonal na toreng ito, itinayo noong eighteen thirty-five, ay binuo ng dalawang antas, tinatawag itong fabric o folly, at ito ay isang purong dekoratibong estruktura.
C'est joli, joli.
Joli, joli.
We are. I never seen this side.
All right. You got your, your sister there.
No. It's your friend, anyway.
Looks like you anyway.
Eh.
Same hair than you.
Ang ating pagtatapos sa paglalakbay dito sa modernong bayan ng Cognac sa France ay patuloy na manatili kasama ang ating mga sumusunod na mga video habang ipinagpapatuloy natin ang pagsisiwalat ng mga kwento ng kasaysayan na, na nagbibigay ng buhay sa bawat lugar. Hanggang sa susunod mga kaibigan, magpatuloy sa pagtuklas at sama-sama tayong maglakbay sa mas maraming kakaibang destinasyon. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang makatanggap ng mga update sa ating mga bagong video. Maraming salamat ulit mga kaibigan at kita-kits sa hinaharap. Paalam!